Another day, another game na naman tayo mga doy. Hindi na talaga ako pinagbigyan maging core dito ni Moonton mga doy. Sus Mariusip, namimiss ko na talagang mag-core. Sa totoo lang mga doy.
Wala kaming pakialam!
Bakit ba?
Kaso si Moonton, wala na yung taong tiwala sa akin mag-core. Naku po, nagpakalit naman kayo. Naglalabas pa lang ako ng sama ng loob.
Madaldal ka eh. Nakakahiya kasi.
Dito, panay tamang tago na lang ako sa tanglad mga doy. Ingat na ingat talaga ako kay Hayabutas na to. Kasi nakarami na talaga yan sa akin. Kaya napaaga yung bili ko ng ano, Frozen ni Aurora mga doy. Kaya medyo panatag na yung kalooban natin dito. Kasi meron na tayong panangga dyan eh. Ang malaking tanong naman dito mga doy, kung sila may panangga na din ba sa akin? Pakiramdam ko, walang panangga ang Hayabutas mga doy. Kasi ayun dun, nakahiga dun eh, nadaanan ko nga. Pakiramdam ko mga doy, napagod ka ka-shadow boxing. <laughs> Pero bakit ganun mga doy? Hindi man lang umabot yung triple kill ko doon kay Kadita. Ano yung orasan ni Moonton? Naka times to? Kung umabot lang talaga yun mga doy, pipilitin ko talaga yung minyak o kaya savage. Kahit hindi pa nila gusto, pipilitin ko. Naku po, anong ginagawa mo in town, Clint? Ngayon ka palang lumabas sa mapa na halos maubos na in town yung kakampi mo. Panay tulog ka lang siguro sa tanglaran ah. Maawa ka naman in town sa mga kakampi mo. Nagkalisod-lisod na in town sila. <laughs> Inatak na pala namin yung dakong mananap dito mga doy. Kaya lang dumating din yung Hayabutas. Kung gaano siya kabilis dumating, ganun lang din pala kabilis siya nawala. Sus Mariusep! Magbitaw naman sana ako ng skill dito mga doy. Kaya lang naka-vengeance pala si Thomas. Kaya pinigilan ko talaga sa igayon na yun mga doy. Baka tatagos ako. Gigil na gigil in taon yung Franco dito mga doy. Parang bagong tuli. Nagbakag-bakag talaga in taon siya. Kawawa naman in taon. Namuwersa talaga. Namuwersa sa wala. <laughs> Pero dito mga doy, sa pagkakataon na to, hindi ko alam kung tsamba or talagang accurate yung hook niya dito sa akin. Kasi akalain mo nakaharang na yung Ruby doon, pero sa akin pa rin napunta.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Tago-tago pa yung taon yung Kadita dito mga doy. Ang hindi niya alam, sinumbong siya sa akin sa tanglad. Kasi yung tanglad na yan mga doy, close talaga kami niyan. Nasayang lang yung taon yung effort niya kasi yung tanglad binuking siya. Nilamok na nga siguro yung kakaantay doon, tapos ganun-ganun na lang. <laughs> Buti na lang talaga mga doy, nagawan ko ng paraan yung pangtatarget sa akin ng Hayabusa na yan. Kaya hindi na yung taon siya nag-i-effort sa akin mga doy. Kasi alam naman niya sa sarili niya, baka maging effortless lang yung gagawin niya. Katulad ng ginawa niya dito ngayon mga doy. O diba nag-failure ulit siya? Pero magaling lang din talaga yung akay namin mga doy, kahit palaki-laki lang yung tiyan niya dito. Kaya dito, narinig ko na naman yung victory! <laughs>